So kung mahinumduman pa ninyo ni nga motor, no, katong nakachamba tag aso kaayo nga motor, uh, murag fogging machine. So X R M ni siya, no, X R M one two five. So grabe jud siya kaaso. So mao na ni ang iyahang problema kani, iyahang piston ring, oil expander ring sa pinakailalom wala na ni bukhad.
Mo na cause ng oil ring, oil expander. Ring, wala na.
So makalusot na ang oil, dili na niya ma-scrape, no. So mao ni ang naga-cause og aso og ang iyahang valve seal.
Wala na ni bukhad. Tiklop na siya. Yeah.
Sa pag-ilis og valve seal dapat genuine Honda jud ka kay internal parts man na. So mao na niya ang duha ka valve seal. So butangan og oil ang intake, sunod ang exhaust para danlog. Tapos ana ibutang sa valve guide na salpak, intake, salpak, exhaust na. So mas better na i-oil para dili ma-damage ang imuhang valve seal. Next, butang ang valve. So butangan ang valve stem og oil. So pahid-pahiran para padanlog pod, para dili pod ma-damage ang imuhang valve seal. So intake, salpak. Mm, salpak. Sunod, exhaust. So kung unsay gibuhat sa intake mao pod sa exhaust, pahiran pod og oil. Sunod, salpak. Mabala ang exhaust kay gamay ang iyahang valve. Next is rocker arm. So kana intake, sunod rocker arm pin. Na salpak na, basic lang kay na sa mga maayo nga mga mekaniko, kahawd na kayo na. So check ang clearance, dapat gagmay lang iyang clearance para walay tagiktik. Sunod, butangan og bolt ni iyahang rocker arm pin lock. So kana ten millimeters lang na siya, no. Sakto lang ang hugot, ayaw lang kay palabi kay basig maputol ang bolt, impas. Sunod, piston ring. So limpyo na ang piston. So dapat genuine gyud, basta piston ring, oh, genuine gyud ibutang, ayaw gyud na replacement kay internal parts dapat genuine only. So na salpak. So gagmay na kay na siya clearance kay bag-o ang piston ring. So ana nigpis na jud na siya clearance kay bag-o man ang iyang piston ring. So fast forward na ta para di na madugay. Oh, the moment of truth. So on. Tanaw na to kung niaso ba before and after. So makita man ninyo tong before, no. So aso jud kayo karon ang after, tanawa asa ang aso.
R P M dito eh. Walang aso.
Wala eh. Sige na. Fights. Wala. Sige, larga. Fights. Kuya.